Prepare ko na nga itong pusit at hinugasan ko na yan. Then maglalagay lang tayo dito ng asin at dalawang sandok nga yung nilagay ko dyan, tapos magdadagdag pa ako niyan mamaya. Then naglagay nga rin ako dyan ng pinong paminta at dalawang sandok din yung nilagay ko. Lalagyan din natin to ng apat na tablespoon ng cornstarch para crispy. At pag okay na ay halu-haluin lang natin ito gamit yung kamay natin para mag-well combine yung mga nilagay nating pampalasa. At sa isang lagayan ay maglagay lang tayo ng isang cup ng all-purpose flour tapos half cup naman ng cornstarch. Para yung lulutuin natin calamares eh talaga namang crispy. Wala na tayong ibang ilalagay dyan kundi pamintang pino. Pagkatapos ay haluin lang natin ito at ito na nga yung gagamitin nating pang-coat. At pag okay na, i-coat na natin itong minarinate natin na pusit dito sa mixture na ginawa natin. Habang nagko-coat pala ako kanina ay nagpainit na nga rin ako ng mantika tapos isa-isa ko na nga rin nilagay itong mga pusit na kinoat natin. At ito maya-maya luto na nga itong calamares at kita nyo naman talaga namang crispy nga itong naluto natin. At syempre mas masarap to kung may ganitong sausawan na kapares. Kain po tayo mga Parsi at Marcy. Pagkagising ko nga kaninang umaga ay nagkape nga lang ako tapos nagbukas ako ng isang crosini. Medyo natutulala pa nga ako ng mga oras na yan dahil kagigising ko lang naman. Sinimulan ko na nga muna sa pagkain para mamaya ay may lakas tayo sa paglilinis dahil napakarami ko rin talagang ligpitin. Medyo malikot nga yung mata ko doon dahil kita nyo naman napakarami ko ang tinitignan ng mga gawain. Inuna ko na nga muna dito sa tuwalya dahil kita nyo naman nakasabit nga lang doon sa may upuan pagkatapos gamitin. Eto naman plancha ay nasa kwarto dahil si daddy nga yun na malansya dito kanina sa kwarto. Hindi ko na nga siya minsan naasikaso sa umaga dahil late na nga ako natutulog sa gabi. Tsaka hindi niya na nga rin ako ginigising dahil alam niya naman na puyat nga ako. Inayos ko nga lang yung Durabox dahil yung iba nga ay naka-open tapos binalik ko naman na itong kabayo. May hanger pa nga sa lapag kaya ayan kinuha ko na nga at nilagay dun sa may lagayan ng hangeran tapos kinuha ko na nga rin ito iba pang kalat dito sa kwarto. Nakabalandra pa nga itong upuan namin dyan dahil yung higaan namin ay hindi pa naman naliligpit dahil yung mga anak ko ay tulog pa nga ng mga oras na yan. Linggo naman ngayon kaya naman hinahayaan ko na nga silang tanghali na gumising. At nung binalik ko na nga dito yung storybook na nakuha ko sa kwarto, eh kita nyo naman napakarami ang kalat dito sa tukador kaya ayan nilinis ko muna. Andito pa kasi yung wax at saka yung sunscreen na ginamit ni daddy bago nga pumasok. Wag na nga kayo magtaka kung may hanger nga dun sa may lamesa dahil yun nga yung binagamitan dun sa uniform ng Daddy Gab. Yung plato naman ipinaglagyan naman yun ng kanin na binaon niya. Napakarami na nga ring hanger dito sa may sampayan kaya ayan inayos ko na nga rin tapos bumalik ulit ako dito sa may kwarto. Hindi pa naman kasi ako dito nakakapagwalis tapos may mga nadampot pa nga ako mga ipit ng mga bata. Simula kasi nung natulog na kami dun sa may sala eh dito na nga sila lagi naglalaro sa kwarto. At pagkatapos ko naman dun sa kwarto ay dumiretso naman ako dito sa kusina. Inalis ko na nga yung hose dito sa may washing dahil kagabi nga eh nagwashing ako ng mga uniform ng mga bata pati nga yung damit namin mag-asawa. Hindi ko na nga tinuloy-tuloy yung paglalaba ko dahil wala pala akong masasampayan at may kasabayan nga ako maglaba ngayong araw. At nung maalis ko na nga yung damit namin mag-asawa dito sa washing ay inayos ko na nga rin ito nang maibalik na. Pero bago yun, nagmap nga muna ako dito dahil may tumapon nga na konting tubig galing nga dun sa hose ng washing. Pagkatapos ko naman magmap ay binalik ko na nga Itong washing at baka bukas na lang ako maglaba ulit. Then binalikan ko naman itong mga damit namin mag-asawa dahil ihahanger ko na at isasampay ko na nga lang muna dito sa may sampayan sa loob. Then binalik ko na nga yung upuan na pinagpatungan ko kanina ng damit, tapos kinuha ko na nga itong mga placemat na hinugasan ko kagabi. Inayos ko na nga siya dito sa may lamesa para nga gumandang tignan. Itong wine pala na nabili ko sa Shopee ay nilagay ko dito sa lamesa. Ang dami ko na nga ginawa pero itong kape ko ay hindi pa rin nauubos. Tapos balik ulit tayo dito sa kusina para naman hugasan itong mga hugasin ko. Hindi ko nga hinugasan yung frying pan na pinaglutuan ko kagabi ng calamares at binabad ko nga muna yung magdamag. O, di ba umaga pa nga lang to at kita nyo naman napakarami talagang gawain. Mas lalo na nga pag Lunes hanggang Biyernes eh talagang ngarag kaming mga nanay dahil may pasok ang mga bata. At eto, pagkatapos ko nga masabunan lahat eh binanlawan ko na nga rin. At yun lang muna mga Parsi at Marcy. Salamat sa panonood. Till next video!